Ito ang Adem o tinaguriang KathNiel ng Pilipinas.
Kaya gusto ko silang makita sa personal. Sabi ni Adam, sobrang idol ko to kaya gusto ko siyang makita eh. Nag-post siya sa kanyang Facebook page eh, no? Sabi niya dito, pupunta na kami sa Tondo guys. Pero may una pa siyang post. Wala na pala, nawala. Pero sabi niya kanina, mamaya daw mga 4 to 6 PM pupunta daw sila sa Ugbo, Tondo. So eh dahil taga Tondo tayo, malapit na tayo doon. Try natin puntahan kasi idol na idol ko talaga tao na yan. Kaya tara, let's go! So yun guys, malapit na, pupunta na tayo.
Wala na tayong sinayang na oras at puntahan na natin sila agad.
So yun guys, nandito na tayo sa Ugbo. Hanapin na lang natin sila Adam. Dito na tayo sa Ugbo. Ito yung talaga Finding Adam Alejo with the Roblox.
Ang kaso pagdating ko sa Ugbo ay hindi ako makalapit agad sa kanila dahil sobrang daming tao at nagvi-video pa pala sila para sa GMA.
Ayun o.
At wala akong magawa kundi videoan lang sila sa malayo. Dahil di ako makalapit kala Adam, yung team na lang nila Adam yung mga nalapitan ko. Kasama na din dito ang kanyang Mudracles.
Ito si Idol Kill ko. Create Beyond Dreams Family. Tsaka ito si Idol Robert. Idol ko to. Si Idol Robert.
Pare, hindi ako eh.
Idol ko nga kayo eh. Ayun nga yung vlog ko ngayon eh. Puntahan yung mga idol ko. <laughs> Guys, nagkakagulo-gulo na yung mga tao. Dito sa Tondo eh, mga ano natin oh, tagasunod natin. Sumusunod sila kasi pila-pila lang to eh. Mag-girlfriend na daw sila eh. Sabi nila. Ano yun? GMA ba yun? GMA ba yun pare?
Oo, pare.
Ulit pare. Guys, ito yung kinagatan nila Adam oh. Kakagat ako kung saan sila kumagat. Stop. Ako tao.
Mga ilang oras na din ako dito at hindi ko man lang sila malapitan at mahawakan. Hanggang sa...
Andun sila. Idol Adam! Idol Adam! Idol Adam!
Sa wakas! Sa wakas! Sa wakas! Nalapitan at nahawakan ko na si Adam Alejo at si Ate M.
Si Idol Adam ko! Nakita ko na si Idol Adam ko! Idol na idol kita! Hello!
At dahil dyan, pinayagan nila tayong sumama sa kanila kahit sandali.
Kuya Adam!
Kulit mo naman, bawal nga yung ganyan.
Sige nga, sige. Huwag mo, huwag! Nakita ko na si Kuya Adam.
Mamaya magkakatikiman na.
Ha, uy! Magkatikiman na? Guys, nagkatikiman na daw. Hello! Hey, my idols!
Wow! Guys, ang tangkad ni Ate M, guys. Si Adam lumiit, oh. Ayun, oh. Guys, nakita ko na yung cast ng Batang Quiapo. Ayun, oh. Ano sila? Ayun, oh. Woo! Ano?
Enteng Kabisote.
Ah, ito, <laughs> guys, ito kabisote na. Lalapitan ko, guys. Lalapitan ko.
Ay, bawal po, sir. Bawal po, sir.
Bakit?
Bawal.
Bakit?
Privacy, sir. Vlogger ka?
Nakikikontent lang ako eh.
Vlogger ka?
Oo.
Ayoko sa papansin.
Loki na lang, Loki po.
Loki lang, loki.
Loki lang.
Baba mo pa!
Guys.
Sobra naman sa baba niyan.
Ay, sorry.
Larat mo naman ako.
Sabi kasi ibaba daw eh.
Baba mo pero di sobra.
Hello! Here's Ate M. This is Ate M. And yes.
Ate mo?
Hello. Ah, sweet. Eh. Nakakatuwa, guys. Kasi yung isa sa mga idol mo nakikita mo na sa personal.
Sobrang saya ko ngayong gabi eh. Kahit sa saglit na panahon ay nagkaroon ako ng pagkakataon na makasama sila. Sobrang solid nila kasama, tol.
Idol Adam eh. Vlog tayo dyan, guys.
Uy, pare, umihi ako eh.
Hello, guys. Ay, sorry.
Hanggang dito ba naman? Wala konsiderasyon na mo.
Vlog nga eh. Hindi vlog nga yun oh. Vlog.
Sorry. <laughs>
<laughs> Kuya Adam, pahawak ako, Kuya Adam.
Okay daw.
Yes, nahawakan ko na siya.
Uy, kuya, anong pangalan ng channel mo, bro? Okay daw kay boss.
Ano po ako eh, Slang Balding eh.
Ha?
Slang Balding.
Slang Baliw?
Opo, baliw.
Wow, wee, wee, wow, wow, wee.
Nahawakan ko na si Kuya Adam, guys. Kanina. <laughs> Yes! Paburger ka naman, Kuya Adam! Salamat!